Grocery being delivered. Yan. Di ko ba mabuksan ang pinto kasi ang aming Winston ay tumatahol. Yan. Grocery delivered. At ating yang i-organize sa pantry. We have two watermelon, zucchini, and Brussels sprout. And bread, chips, uh, chips. Turkey bacon, yogurt, pears, almond milk, almond milk, three pack of and Havarti, more chips, chips, chips. Yan, mga milk. Ganito ang milk dito po. Nakalagay lang sa ganito. Tapos, yan. Ito po. Yan. Yan yung milk. Look. Tapos ilalagay mo lang dyan. Hindi katulad sa U S. Sa U S ay nasa galon. Dito ay nandiyan dyan. Nasa ganito po. Ganito po ang lagayan, naka-plastic, tapos ilalagay nyo na lang. Avocado oil, panko, plain breadcrumbs, and then, yan. Yan, ang dami. I-organize ko lang po.
Yan, ito pong iba, ilalagay ko sa basement. At meron pa kaming fridge sa basement. There, ito po ang fridge namin dito sa, sa aming basement. Puro drinks. Yan. Ito, ibababa ko muna. Kasi may bagong dating. Ito muna unahin natin. Rice. Green apple. Yan. Red apple. Veggie dog. And cauliflower. Ay, pagod ako ah. Sobrang dami ng chips ang in-order. Ay, for our unhealthy foods. Pero ito na. Hindi mapigilang mag-order ng kung ano-ano. Yan ang sipag ng aking employer. Nililinis niya ang pool. Kasi excited na bating ang apat na batang. Yan. Preparing all their favorite foods. Yan. Bingo. Yan lang ang kinakain nila ng ah, breakfast and and what's that? And lunch. Okay, that's our pantry dito sa labas. At aking po itong i-organize itong mga pinamili. Ayan.
Hello? Yan, ito po ay bagel. Yan po ang mga kinakain lang ng aking mga anakis. Ito po ay nilalagyan lang nila ng butter or cream cheese for breakfast. O kaya, nilalagyan nila ng egg. Yung egg salad, yun na for lunch. Kaya, hindi po ganon ka conflict ang buhay. Kasi hindi ka magsasaing, magluluto ng iba't ibang ulam for their lunches. Kaya lang po. Simple. Kaya lang po ang mga kinakain dito ng mga bata sa Canada. Ang pinaka-main food nila na kinakain na may rice or whatever uh, protein is for dinner. Yan. Ah, atin po itong marami.
Yan, ilalagay natin siya sa freezer. Fini-freeze po ito tapos nire-reheat na lang. Kaya madami, hindi po ito isang kainan lang. Ah, pini-freeze para hindi na pabili-bili. Yan. Tapos, ilagay na lang sa bagel toaster. Yan. Diba? Iba-iba po sila ng gusto. Yung dalawang girls, ito yung gusto. Ay, hindi. Yung isang girl, ito yung gusto. Tsaka yung isang boy. Yung dalawa naman, ito naman ang gusto. With poppy seed. Salted poppy seed. Yan. Darating po sila ng one o'clock mamaya. Kaya we are preparing. Tapos mag, mag, mag ano daw kami, ah, magsasabit ng welcome back home poster. Kasi two months po sila sa camp. Mm-hmm. Two months silang wala dito sa bahay. Nagka-camp lang po sila. Okay. Tapusin ko lang po to. Yan. All done. Ayan o. Oh. Na-cut ko na pong lahat at ilalagay na natin yan sa freezer. Ng ilan. Kasi fresh to. Diba? Tapos yung remaining, ilalagay po natin sa freezer. Yan. Ilagay na natin sa freezer. Yan ang aming freezer. Puno. Ngayon, ah, dito lang natin yan. Gumawa na ako ng space. Yan. Mahilig sila sa bread. Mm. Kasi yan lang minsan, even, ano ba yan? Even dinner, yan lang ang kinakain nila. Eh, kung anong gusto, yun ang i-serve, diba? Yan. Ayan na po. Ah, ayos na. The kids are coming today. Ayan. Ayan. Naglagay na po kami ng sign para dito sa dalawang bata. Ayan, Adam and Cooper. Tapos birthday po niya ngayon. Ayan, ito yung room nila. Prepare na. Ayan. Ito naman sa dalawang girls.
Yan. Welcome home, Dylan. Tapos, ito ay welcome home, Marley.